Good morning, guys. Isang mapagpalang araw muli, mga kaibigan. <clears throat> Tayo na naman ngayon ay sasabak sa isang biyahe na kung saan tayo ay susundo na naman ulit sa ating mga kaibigan. Kaya bago ang lahat, tayo po ay magpapagas muna. Ayan. Okay, magpapakarga muna tayo. Okay, tayo ay nagpapakarga muna, guys. At yun nga. Kaya nais kong kumustahin ang ating mga kaibigan saan man kayong panig ng mundo. Kayo po ay mag-iingat dahil sobrang init ngayon, guys. Kung dito sa Pilipinas, sobrang ingat. Okay po, salamat po. Okay guys. Okay guys, tayo ay magtutuloy-tuloy ulit sa ating biyahe. Ayan. Tapos na tayo nakapagas sa Caltex. Kaya <clears throat> tutuloy tayo sa ating biyahe ngayon. <clears throat> Titingnan natin kung <clears throat> hindi traffic ngayon, guys. Dahil medyo tinanghali na ako ng ano, tinanghali na ako ng gising. Yun. Grabe, nakakasilaw naman tong araw. Nakakasilaw ang araw, masakit na sa balat. <clears throat> Grabe, guys.
Yan, maluwag ang kalsada guys. Hindi pala traffic. <clears throat> Ano kayang mayroon? Bakit ganito ka ano? <clears throat> Ngayon, bago tayo bumiyahe guys, tayo muna ay magpakarga ng RFID. Yan. Papakarga muna tayo ng RFID dito. Sana ay ano. Yan. Yan na nga guys. Tayo ngayon ay pakarga muna dito sa opisina ng RFID. Yan, tapos na tayo magpakarga. Ito lang yung sukli sa ano, ating kinarga. Yan. Okay, guys. Bihira. <laughs> Okay guys, tayo po ngayon ay babiyahe ulit. Grabe. Sobrang init sa balat ang araw ngayon. <clears throat> Nakalimutan ko pa yatang nakalimutan kong bumili ng tubig. Pambihira. Sige, mamaya na lang guys, kung saan tayo makabili. Mayroon pa namang mga 7-Eleven doon sa ating pupuntahan. Kaya let's go! Let's go do that. Ayan guys, ang ating RFID ay nasa 660 pa. No? 200 lang yung kinarga ko guys. Napakatipid lang. Tipid-tipid muna tayo ngayon dahil wala tayong budget.
Yan guys, nandito tayo ngayon sa SLEX papuntang Taguig City. Kaya sa biyaheng ito ay walang traffic. Yan. <clears throat> Kadalasan kasi dito guys, grabe, sobrang traffic talaga. Oo. Pangit naman itong ano, hindi kaagad nila inaspalto guys. Masyadong maalog. Dito tayo sa asfalto. Yan. <clears throat> Samahan niyo ako guys sa ating biyahe. Grabe. Wala tayong ibang content ngayon guys. Nandito lang. Biyahe-biyahe lang muna tayo. Ito po ay San Pedro, Laguna. Sakop pa ito ng San Pedro, Laguna. Nasa San Pedro, Laguna pa lang yata. <clears throat> So guys, ay nandito na tayo sa boundary ng San Pedro at Muntinlupa, no, Laguna at Muntinlupa. Ito po ay sakop na ng Muntinlupa, Susana Heights. Ayan guys. Sa Susana Heights na tayo guys. Mabilis ang biyahe guys, gawa ng walang traffic ngayon. Oh. Namimiss ko na guys magbiyahe ng malayuan talaga, yung malayuan na biyahe. Katulad ng ayan oh guys, grabe oh. Daming mga nagbabike. Biyaheng ano, Aparri. Biyaheng Ilocos Sur, Ilocos Norte. Biyaheng Bicol, Naga, Matnog. Ayan. Biyaheng Albay. Ayan ang namimiss ko guys. Sarap ng sarap ako mag-drive nung araw guys. Namimiss ko na yung ganong biyahe na para bang pag dumating ka sa isang lugar para kang lasing. <laughs> Lumulutang-lutang eh. Pag naglalakad ka eh, para kang nakalutang sa hangin sa sobrang pagod. Oh guys, sanay tayo nung araw. Nung ako'y nag-edad pa lang ng 25 years old. Yan. Sanay tayo dyan. 25 years old, bagito pa. Masyado sa mga biyahe. Kaya agresibo sa daan. Matulin magpatakbo nung araw si DONG C. Pero ngayon guys, natakot na ako <laughs> magpatakbo ng mabilis. At saka may speed limit na dito guys.
Oo, may speed limit na dito sa SLEX, kahit doon sa NLEX. Nung araw kasi wala pang speed limit guys. Kahit tumakbo ka ng 150, 160, okay lang. Pero ngayon, 100 na lang ang pinaka-limit guys. Ayan, Skyway Alabang na tayo guys. Nasa Skyway Alabang, kaso hindi tayo dadaan doon sa Skyway. Dito lang tayo sa baba. Pag nag-airport ako guys, katulad nung nakarang araw, nung Martes, diyan ako dumadaan sa Skyway kasi mabilis. Mabilis dyan, papuntang Terminal 3. Yan. Sinundo ko si boss sa Terminal 3. Diyan, sa taas ako dumadaan. Dahil bagsak mo ay Terminal 3 na. No? Dito kasi sa baba guys, matraffic ka pa dito guys. Ang daming exit, ang daming ano. Pero ngayon, grabe no, walang traffic oh. Sarap magbiyahe pag ganito. Nasa Alabang na tayo guys. Yan yung dating Star Mall. Ngayon, wala na. Dating Metropolis to guys, ha. Ito. Itong lugar na to, dating Metropolis. Nag-edad pa lang ako ng 17. Diyan ako namamasyal guys. Ayan, namamasyal ako dyan sa Metropolis. Ginagawa kong tulugan yung sinihan kapag puyat. Kunyari natutulog, yung pala natutulog. Kunyari nanonood pala, no? Yung pala natutulog, puyat kasi. Dati kasi yung trabaho ko ay puyatan. Ano pa lang ako, minor de edad pa lang ako guys, ay napasok na ako ng ano, DHM, Dole Harvest Mango. Ayan, kung saan saan kami nakakarating nun. Mag-harvest ng mga mangga pang-export. Yun talaga ang una kong trabaho pagdating ko ng Manila. Sumasama doon sa mga sa field. Kumbaga, sumasama ko doon sa field para magtimbang ng mga mangga.
Nakakarating kami guys ng ano, ng Pangasinan, Dagupan. Nakakarating kami ng Batangas, Abra, Zambales, no? Dahil sa mangga na yan, nakarating pa kami ng Bataan, no? Grabe. Kung saan-saan kami makarating dati para kukuha lang ng mga manggang pang-export. Sobrang puyat guys kasi kailangan mong mag-overtime. Mag-overtime sa pagtitimbang ng mga ano, mangga. Kung saan yung maraming mga ano, mangga, doon kami. Nakarating kami ng parting ano, basta parting norte. Daming mga mangga doon. Di ko na maalala kung saan kami nakarating noon. Kaya doon ko guys na ano, nakabisado ang Luzon dahil sa biyahe-biyahe na yon. Kaya naging driver din ako. Pero pagdating ko dito sa Manila guys, ay <laughs> takot akong tumawid dyan sa kalsada at saka hindi pa ganito. Wala pang skyway guys. Wala pa itong skyway na to. Ha? Nung dumating ako ng Manila, wala pa to. At saka ano pa, parang dalawang lane pa lang yata yon. Ay hindi, apat na lane, kabilaan. Dalawa-dalawa. Pero ito guys, itong service road na to guys, wala pa to eh. Wala yan oh, service road. Wala yan. Naalala ko dati, grabe. Tagal na pala. 1996. 1996 guys. Wala pang skyway. Ngayon guys, andito na tayo sa Bicutan. Mag-i-exit na tayo. No? Mag-i-exit. Exit na tayo dito sa Bicutan.
Sana nagustuhan nyo yung aking video, <laughs> guys. Kwento-kwento lang muna tayo. <laughs> Kung hindi nyo nagustuhan guys, pwede kayong hindi mag-subscribe. <laughs> Joke lang. Siyempre, kailangan natin ng subscribe guys. <laughs> Okay guys, dito na tayo sa Bicutan. Naka-exit na tayo. Okay, malapit na tayo guys. Grabe oh. Ito, yung ginagawang ano, sabi nila ay subway daw yan. Ito, sa bandang kaliwa. May bakod na yero na kulay green. Yan. Tinutuloy na nila guys yung project na yan. Ayan guys, andito na tayo sa Arca South. Lapit na talaga ang ating susunduin. Namimiss ko tong lugar na to guys. Dahil dito ako talagang ano, nagbibinata sa lugar na ito. Dito ako 16 years old pa lang ako nandito sa lugar na ito. Ngayon ay malapit na tayo mag 50 guys. <laughs> Malapit na tayo mag 50 guys. Kaya namimiss ko tong lugar na ito eh. Dito talaga. Dito na tayo sa Caltex. Ayan. Kanina Caltex yung pinagasa natin. Ngayon Caltex ulit yung pinuntahan natin. Kasi dito natin susunduin yung ating mga kaibigan. Okay guys. Maraming maraming salamat guys sa panonood sa aking video. At hanggang dito na lang at hindi ko na pahabain ito. <clears throat> No? Susunduin ko lang yung aking mga kaibigan dito. Okay guys. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Okay. Bye bye guys.